Kung ikay ginto, ikay sa akin. At kung ikaw ay sabon, <laughs> para ka sa kanila. Kaya yaman na sila dito, yaman na. Ito yung bita na maganda. Kasi ito yung bita na water gold, lantain. Bigyan natin ng bita si Pogi. Ganda ang bita, oh. Sik! Ito yung naghahangad ng kayamanan, oh. Si Batang Bagsik.
Wow, lahat sa lubong ko.
Wala.
Magandang umaga po.
Tanghali na kaya. Umaga pa pa tanghali na. Alas diyes na.
Tayo.
Wow, doon na talaga. Akala ko nagbibiro. Doon na mamaya na doon.